Inaasahan lang ni Pangulong Vladimir Putin ng Russia mula sa kanyang mga sundalo ay ang lubos na katapatan. Walang pakialam si Putin kahit utusan ang mga sundalo sa kamatayan. Para kay Putin, karangalan para sa sundalo ng kanyang bansa ang mamatay para sa kagustuhan niyang kontrolin ang Ukraine. Maayos naman ang bayad sa mga sundalo, kaya bakit pa nila aalalahanin ang panganib dahil sa inutil na estratehiya ni Putin? Pero talagang nagmamalasakit sila. Ngayon lang nalaman ni Putin ang laki nito dahil sa mga na-intercept na tawag na nagpapakitang nawawalan siya ng kontrol sa sarili niyang sundalo. Ayaw nilang lumaban sa digmaang sinimulan niya at tiyak na hindi sila masaya mamatay para sa kanyang layunin. Ang pinakahuling pag-aaklas sa mga naganap na sa hukbong Ruso ay naganap sa Donetsk, isang lugar na sinakop ng Russia mula nang magsimula ang pananakop ni Putin. Noong Nobyembre dalawampu't anim, iniulat ng Kiev Post na naglabas ang Ukrainian Military Intelligence, Ukrainian Military Intelligence, ng audio mula sa na-intercept na tawag kung saan isang unit ng mga sundalong Ruso ang tumangging sundin ang combat task. Kahit hindi tuwirang sinabi ng mga sundalo ang pagtanggi, malinaw na hindi nila sinunod ang utos. Ang audio na inilabas ng Ukrainian Military Intelligence ay nagpapakita ng reaksyon ng isa sa mga mataas na opisyal ng militar ng Russia nang matanggap niya ang balita na ang kanyang mga tauhan ay parang nagtaas ng malaking gitnang daliri kay Putin at sa kanyang mga utos na magsagawa ng mga halos suicidal na pag-atake sa depensa ng Ukraine. Ang, ang commander na naghatid ng balita ay nagsabi sa kanyang nakatataas na ang mga sundalo sa ilalim ng kanyang pamumuno ay iniwan ang kanilang mga posisyon sa unahan at umatras papunta sa likuran. Masamang ideya ang inaasahan na lahat ng sundalo sa unahan ay handang mamatay kahit para lang maubos ang bala ng Ukraine. Saan ba talaga sila pupunta o bumabalik? Patayin ko na lang radyo nila gamit remote. Bahala na. Magsisigawang magmamartsa sila pabalik, ipinapakita kung gaano kalaki ang malasakit ng Russia sa mga sundalo nito. Hindi tinatrato ang umaatras na sundalo na mahina dahil nais nilang makalayo sa impyernong dulot ng digmaan ni Putin. Pero agad na iniisip ng kanilang mga nakakataas ang parusa sa sandaling makatanggap sila ng masamang balita. Ang banta na patayin ang mga radyo ay maglalagay sa panganib sa mga umaatras na sundalo dahil hindi na nila makokontak ang punong himpilan o ang isa't isa, lalo na kung sila ay magkakahiwalay at lalo pang lumalala. Ayon sa Kyiv Post, nagpapakita ang tono ng usapan na nabigo ang mga umaatras na sundalo na umusad sa loob ng ilang araw. Mawawalan na sila ng teritoryo sa Ukraine kapag sinundan ng mga puwersa ng Ukraine ang pag-atras nila. Ang nakatataas na tumanggap ng tawag ng commander ay hindi natuwa. Pagkatapos ay F bilang mga tumakas. F, sumugod kayong mga ulol.
Kahapon, hindi nila nakuha ang simpleng postcard. Ngayon, hindi rin sila makalusot, makalusot sa linya ng puno. Nagbubunganga ang opisyal at may buong bantang parusa. Hindi biro matawag na tumakas sa militar ng Rusya. Sa pinakamabuti, maaari mo na lang asahan na mahuli ka ng sarili mong tropa at ipadala kang pauwi para litisin. Sabi ng Sky News, labinlimang taon ang pinakamataas na parusa sa pagtakas. Ibig sabihin, ang sundalong umiiwas sa tungkulin kay Putin ay maaaring mawalan ng malaking bahagi ng buhay bilang kaparusahan kung mabubuhay pa sila. Ibinanggit namin ang sentensyang ito bilang pinakamainam na kalalabasan sa nahuling tumakas. Dahil ang militar ng Russia ay nagbigay ng mas mabibigat na parusa sa mismong lupa sa Ukraine, iniulat ng Cable News Network ang ilan sa mga parusang ito sa isang artikulo noong Hulyo dalawampu't walo. Inilarawan dito ang insidente kung saan dalawang sundalong tumakas ay inilagay sa malaking hukay at pinaglaban hanggang mamatay ang isa. Ang isa ay halos tiyak na makakatanggap ng malupit na parusa sa pamamagitan ng pagbitay dahil sa kanilang diumano'y krimen, habang ang isa naman ay maaaring mabuhay ng sapat upang ipadala sa isang misyon na parang kamikaze. Malamang na ikamamatay din nila ito agad. Isa pang sundalong Ruso ang nakunan ng video na nakatali sa puno habang ang kanyang mga nakatataas o maging ang sarili niyang mga kasamahan ay nagpasya na ilantad siya sa matinding lagay ng panahon. Walang proteksyon dahil sa pagiging duwag. Tinukso pa ang sundalong iyon na baka matagpuan at mapatay siya ng Ukrainian drone bago siya tuluyang iwan ng mga dating kasamahan. Di alam ang nangyari sa sundalong iyon. Ayon sa na-intercept na tawag ng Ukrainian Military Intelligence, hindi basta tinatanggap ang anumang senyales ng pag-atras ng mga sundalong Ruso, kahit para lang magtipon muli. Parusa ang naghihintay sa sundalong Ruso na di handang isakripisyo ang sarili sa digmaan ni Putin sa Ukraine. Kaya ipinapakita ng tawag ang kalupitan na nakatanim na sa militar ng Rusya. Gayunpaman, ipinapakita rin nito kung ano ang genggeng ang kunong naging bunga ng kalupitang iyon. Tumatanggi ang mga sundalo ni Putin lumaban para sa kanya sa ilang aktibong lugar ng labanan sa Ukraine. Alam nila na hindi sila ipinapadala para lumaban, kundi para mamatay ng maramihan. Ang kaalamang iyon ay nagdulot ng moral na krisis sa hukbong Ruso na hindi na kayang baliwalain ni Putin. Hindi rin nakakatulong ang mga kondisyon sa unahan. Ayon sa Kyiv Post, lumabas sa mga na-intercept na tawag ang lumalalang kalagayan ng militar ng Russia. Nagreklamo ang isang sundalo sa, sa kakulangan ng supply na nagdulot ng pagkamatay ng tropa, habang inamin ng isa pa na pati kusinero at iba pang tauhan ay ginagamit bilang infantry sa mga harapang atake. Ayon sa ulat, may ulat na ilang sundalong Ruso ay napipilitang mag-crowdfund para sa pangunahing gamit na hindi ibinibigay ng kanilang militar. Isa pang tawag na iniulat ng Kyiv Post noong Setyembre ay nagbunyag na ilang sundalo ay tumatanggap lang ng delatang pagkain at sigarilyo, pero walang supply na makakatulong sa labanan. Ano bang gusto ni Putin sa mga sundalong ito? Bulagin ba ang kalaban gamit ang usok ng sigarilyo at ihagis ang mga walang laman na lata? Sa Real Clear Politics, tinalakay ni Andrei Moroz ang pagbagsak ng moral ng militar ng Russia at iminungkahi niya na ang Russia na ipinapakita ang tunay nitong anyo, lalo na sa konteksto ng militar, ay bahagyang may kasalanan. Palpak na lohistika, digmaan na parang gilingan ng karne na di dapat nangyari. Ang pagbagsak ng ilusyon ng kapangyarihan ng Russia ay nagdudulot ng krisis sa moral. Dahilan kaya iniiwan ng mga sundalong Ruso ang kanilang pwesto. Ang tibay ng Ukraine ay nagtanggal sa alamat ng lakas ng Russia. Hindi kayang sakupin ng Imperyong Ruso ang Ukraine na may malinaw na moralidad at pagkakaisa ng layunin, ayon kay Moroz. At maaring may punto siya. Habang presidente ng Russia, palaging pinapaalala ni Putin sa mga sundalong ipinapadala niya sa harap ang lakas militar ng Russia. Malakas ang Russia, mahina ang iba. At kahit na halos apat na taon nang tumatagal ang digmaan sa Ukraine, ang Russia pa rin ang gumagawa ng lahat ng pinsala at nakakamit ng lahat ng tagumpay. Ang ganitong makabansang propaganda ay maaring gumana sa Russia o sa mga rehiyong hindi nababalitaan ang mga pag-atake ng Ukraine sa teritoryo ng Russia. Pero pagpasok ng sundalo sa Ukraine, agad nila itong natutunan. Parang puro sigarilyo, delata, luma ang armas, at sunod-sunod na utos sumugod sa matitibay na depensa ng Ukraine ang lakas militar ng Russia. Hindi na nakapagtataka na napakaraming Ruso ang tumatanggi sa mga utos ni Putin. Noong Setyembre dalawampu't tatlo, iniulat ng Novaya Gazeta mula sa United Nations na mahigit limampung libong sundalong Ruso ang tumakas mula nang simulan ni Putin ang pananakop. Inilahad sa United Nations Human Rights Council noong Setyembre, binanggit ng ulat na ang pagtakas ay pangunahing paraan ng pag-iwas sa digmaan. Mahigit limampung libo na pagtakas ay halos sampu porsyento ng mga sundalong ipinadala ni Putin sa Ukraine. Maaring hindi eksakto ang porsyentong iyon dahil ayon sa intelihensya ng Ukraine noong Setyembre, nasa pitumpung libong sundalong Ruso ang nakadeploy sa Ukraine, ayon sa Kyiv Independent. Gayunpaman, malaking bahagi pa rin ang mahigit limampung libo tumakas sa mga sundalong binabayaran ni Putin para sa kanyang digmaan. Sa halip, sumuko sila at tumakas sa utos. Nahuli ng Russia ang halos labing-anim na libong tumakas at labing tatlong libo limang daan sa kanila ay nahatulan ng pagtakas ngayong dalawang libo at dalawamput apat. Ayon sa ulat ng United Nations, ang iba pang tumatangging lumaban ay madalas na binubugbog, ginugutom at tinatakot ng kamatayan. Ipinapakita ng matitinding parusa kung gaano katapang ang mga sundalong tumangging sumunod sa utos. Ayon sa na-intercept na tawag ng Ukrainian Military Intelligence, agad nagparusa ang mga opisyal militar ng Russia nang hindi tinatanong ang dahilan. Maaaring umatras ang sundalo, hindi ibig sabihin ay tumatakbo siya. Alam ito ng sundalong Ruso. Mabigat na parusa at posibleng kamatayan ang naghihintay sa kanila kapag nahuli silang hindi sumusunod sa utos ni Putin. Mahigit limampung libo na ang sumuway sa mga utos na iyon.
At posibleng mas marami pa. Napagtanto ng Ukraine na marami sa mga taong ipinapadala ni Putin sa Ukraine para lumaban ay ayaw naman talagang mapunta roon. Kaya gumawa sila ng hotline na tinatawag na Gusto Kong Mabuhay. Nagbibigay ang serbisyo ng paraan para sa mga sundalong Ruso na mag-apply ng pagsuko sa hukbong Ukranyano. At ang pagsukong iyon ay inaayos ng palihim. Hindi tiyak kung ilan sa mga sundalong Ruso ang nakalabas matapos sundin ang utos sa hotline hanggang Nobyembre dalawang libo at dalawampu't lima. Gayunpaman, mayroon tayong mga datos mula sa mas maagang bahagi ng digmaan na nagbibigay sa atin ng ideya kung gaano nakaaktibo ang hotline na ito. Pagsapit ng Enero dalawang libo at dalawampu't tatlo na wala pang isang taon matapos ilunsad ni Putin ang kanyang malawakang pananakop. Isa niulat ng The Guardian na anim na libo at limang daang sundalong Ruso na ang nag-apply upang sumuko sa pamamagitan ng Isa Want to Live. Kaunti lang sa mga nag-a-apply ang nahuhuli bago mapatay, masugatan o mawala sa labanan. Noong Hunyo dalawang libo at dalawampu't apat iniulat ng Defense Post na tatlong daang sundalong Ruso ang sumuko gamit ang hotline. Malamang marami pang libo-libong higit sa anim na libo at limang daang na nag-apply isang taon at kalahati na ang nakalipas ang nag-apply mula noon. At malamang na marami pang libo-libong iba pa ang nag-apply mula tag-init ng dalawang libo at dalawampu't apat hanggang ngayon. Libo-libong sundalo ng Rusya ang naghahanap ng paraan para makaalis. Ang mga umaatras na sundalo ng Rusya na nagpagalit sa opisyal sa na-intercept na tawag ng Ukrainian Military Intelligence ay bahagi lang ng mahabang listahan. Sa loob ng ilang taon, nagawa ni Putin na mapaglabanan ang ugat ng hindi pagkakasya sa pamamagitan ng pagbibigay ng malalaking sahod sa sino mang sumali sa militar. Sapat na ang pangakong mas maraming rublo para mahikayat ang daan-daang libong Ruso na pumirma, kahit ano pa ang naghihintay sa kanila sa Ukraine. Gayunpaman, hindi na rin gumagana ng maayos ang paraang iyon para sa Kremlin dahil sa kakulangan ng tao sa Rusya o iba pa, nagiging matalino ang mga recruit sa mga kasindak-sindak na posibleng mangyari sa kanila. Sa Ukraine, inuukol na ngayon ng Rusya ang pansin nito sa pagre-recruit ng mas maraming dayuhang sundalo hanggat maaari. Hindi nila napapapirma ang mga sundalo sa kontrata sa pagsasabi ng gagawin sa Ukraine. Ginagamit ng Rusya ang dati nitong taktika ng panunuhol at panlilinlang para makakuha ng mas maraming sundalo mula sa ibang bansa para sa digmaan ni Putin. Ayon iyan sa ulat ng Cable News Network noong Nobyembre dalawampu't lima, na binanggit na halos dalawang daang sundalo mula sa tatlumpu't pitong bansa bukod sa Rusya ang nahuli na sa Ukraine hanggang ngayon. At marami sa mga bilanggo na iyon ang nagsasabi ng magkakaparehong kwento tungkol sa pananakot, kasinungalingan at panunuhol na ginamit ng Kremlin para mapasok sila sa Ukraine sa simula pa lang. Lumala ang sitwasyon kaya nagpahayag ng pagkadismaya si William Ruto, Pangulo ng Kenya, tungkol sa ilegal na pagre-recruit ng mga kabataang Kenyan para lumaban sa digmaan. Nakakaranas din ng katulad na problema ang India. Isiniwalat ng tagapagsalita ng Foreign Ministry ng India na si Randhir Jaiswal na may apatnapu't apat na mamamayang Indian na lumalaban para sa Russia. Muling iginiit ng India sa mga autoridad ng Russia na palayain agad ang mga ito at itigil ang ganitong gawain.
ayon kay Jaiswal. Pinag-aaralan ng South Africa kung paano nahikayat ng Russia ang labing pitong mamamayan nila na sumali bilang sundalo sa digmaan. Sabi ng Cable News Network, hindi na bago sa Ukraine ang pagkuha ng dayuhang boluntaryo. Ipinapahiwatig dito na legal ang paraan ng Ukraine, samantalang ang Russia ay kumukuha ng boluntaryo sa panlilinlang. Pinadali ng Kremlin ang pagkuha ng Russian passport at visa ng mga dayuhan kapalit ng serbisyo militar. May mga sinasabing pupunta sa Russia para magtrabaho, pero nagugulat silang nasa gitna na ng labanan sa Ukraine. Walk free, inangkin noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't apat. Baka iniisip ni Putin na mas susunod ang mga dayuhang sundalo kaysa sa sariling tropa niya. Kahit ano paman, ang panlilinlang na kasama sa mga pagkuha ng mga ito ay nagpapakita ng matinding pagkadesperado na nasa puso ng Kremlin. Mas mahusay na naipagtanggol ng Ukraine ang sarili laban sa pananakop ni Putin kaysa sa inaasahan ng mga kaalyado nito. Para kay Putin, ang tagal ng digmaan sa Ukraine ay matinding dagok sa kanya. Habang tumatagal, hirap ang Russia na makuha ang katapatan ng mga sundalo nito. Ito ang nagdadala sa pangunahing tanong, bakit hindi nakokontrol ni Putin ang kanyang mga tropa? Bukod pa sa kalupitan ng mga opisyal at komandante ng Russia, maraming sundalong Ruso ang tumatangging sumunod dahil alam nilang mas malaki ang tsansang mamatay kaysa mabuhay kapag sumunod sila. Ang na-intercept na tawag ng Ukrainian Military Intelligence ay mula sa Donetsk, na naging madugong labanan para sa Russia sa digmaan. Sabi ni Oleksandr Syrskyi, Commander-in-Chief ng Sandatahang Lakas ng Ukraine, apat na raan at dalawamput pitong libo ang nasawi at nasugatan sa Russia noong dalawang libo at dalawampu't apat. Ang malaking bahagi ng mga nasawi at nasugatan ay naganap mismo sa sektor ng Donetsk. Tumanggi kamakailan ang mga sundalong Ruso sa utos dahil sa paliwanag ni Syrskyi kung bakit nila tinanggihan si Putin. Tuloy-tuloy ang pag-atake ng Russia gamit maraming tao na nagdudulot ng record na pagkalugi sa kanila. Noong nakaraang linggo, halos isang libo at pitong daang katao kada araw ang namamatay at nasusugatan sa panig ng puwersa ng Rusya. Iyan ay noong dalawang libo at dalawamput apat lamang. Sa dalawang libo at dalawamput lima, itinuon ni Putin ang kanyang pagsisikap sa kuta ng Pokrovsk na nagdulot ng libo-libong namatay na sundalong Ruso. Sa kolumna Trench Art, sinabi ni David Axe na sampung libong sundalo ang nawala sa Russia sa pagtulak para sa Pokrovsk mula dalawang libo at dalawamput lima hanggang Oktubre. Libo-libo pa ang nawala mula noon. Hindi malabong mangyari na sa huling dalawang taon ng labanan sa Donetsk ay nagresulta na ng mahigit limampung libong na casualty. Ginagawa nitong isang napakadelikadong lugar ang oblast para sa sinumang sundalong ipinadala doon. Sa mas malawak na perspektibo ng digmaan, matagal nang lumampas sa isa milyong casualty ang Russia ilang buwan na ang nakalipas. Ayon sa Ministry ng Pananalapi ng Ukraine, ang kabuuang bilang ay halos isang daan at labing pitong milyon noong Nobyembre dalawampu't anim, isa itong antas ng kamatayan na hindi malalaman ng maraming sundalong Ruso. Makikita nila ito, lalo na kapag inutusan silang sumali sa mga mapanganib na pagsugod na paborito ni Putin. Hindi rin maganda ang sitwasyon sa Luhansk. Kahit kontrolado na halos ng Russia ang rehiyong ito malapit sa Donetsk, marami pa ring labanan. Isang na-intercept na tawag ng Ukrainian Military Intelligence ang nagpapakita kung gaano kadelikado ang labanan doon. Noong Nobyembre dalawampu't apat, inilathala ng Kiev Post ang tawag ng sundalong Ruso na tinawag ang Serebryanska Forest, na lugar ng tiyak na kamatayan para sa sino mang malas na ipadala doon. Matatagpuan sa Luhansk ang gubat na iyon at agad nabubura ang buong unit ng mga Ruso pagpasok nila roon. Pumasok ka sa gubat, may bangkay na nakapatong sa isa pa. Ayon sa sundalo sa na-intercept na tawag, lahat ng lalaking nakahandusay doon ay may patch na tulad kay Fingbostok at sobrang dami nila. May isa pang Ruso na nagsabing may unit na nawalan ng halos dalawang daan habang inaasinta ang gubat. Sabi pa niya, tiyak na mapapasama ka sa body bag doon. Itinatag ang death zone sa ibang rehiyon, hiwalay sa lugar ng pag-atras ng mga sundalong Ruso na nabanggit natin. Ipinapakita ng tawag na ito kung bakit tumatanggi ang mga sundalong Ruso sa utos ni Putin. Sa kaso ng gubat ng Serebryanska, alam nila na kapag inutusan silang pumasok doon, hindi na sila makakalabas. Ganoon din sa maraming bahagi ng Donetsk, lalo na malapit sa Pokrovsk, kung saan naglatag ang Ukraine ng matinding depensa gamit ang mga daw mga drone. Madalas harapin ng mga puwersa ng Russia ang pagpipilian sa pagitan ng tiyak na kamatayan kung sila ay susulong o posibleng kamatayan, o baka naman makalusot ng magaan lang na may sentensya sa kulungan kung sila ay aatras o tatakas. Kapag ganun ang paliwanag, malinaw kung bakit mas pinipili ng marami ang huli. At iyan ang nagdadala sa atin sa isa pang dahilan kung bakit tumatanggi ang mga sundalo ng Russia sa mga utos ni Putin. Alam nila na walang pakialam si Putin sa kung ano ang mangyayari sa kanila. Matagal nang kilala ang kawalang puso ng leader ng Russia mula pa nang simula ng kanyang pananakop noong Pebrero dalawampu't pito. Iniulat ng Hindustan Times na handang hayaang mamatay ni Putin ang kanyang mga sundalo sa Ukraine para sa tagumpay ng kanyang espesyal na operasyong militar. Ilang araw matapos magsimula ang pananakop, iniulat na handang mawalan ang Russia ng hanggang limampung libo sundalo sa laban kontra Ukraine. Mukhang sobra ang bilang na iyon noong dalawang libo at dalawampu't dalawa. Pero ngayon, apat na taon na ang lumipas. Mahigit dalawampu't tatlong beses na mas marami na ang namatay sa panig ng Russia. Gayunpaman, desidido na ang lahat. Handang bayaran ni Putin ang pagkamatay ng maraming sundalong Ruso para makuha ang Ukraine. Lumipas ang panahon hanggang dalawang libo at dalawampu't lima, ngunit tila balewala pa rin kay Putin ang kanyang mga sundalo. Sa pahayag ni Putin na anumang lugar na tapakan ng Ruso ay teritoryo ng Russia, nagpost si Andriy Sabaya, kalihim ng ugnayang panlabas ng Ukraine, sa X para ipaliwanag ang tunay na ibig sabihin nito. Sa dami ng kakaibang sinabi ni Putin, pinaka namumukod tangi ang tungkol sa paa ng sundalong Ruso. San man pumunta ang sundalong Ruso, kamatayan, pagkawasak, at kapahamakan lang ang dala niya. Sinulat ito ni Sabaya bago batikusin ang paraan ni Putin. Walang pakialam si Putin sa mga sundalo niyang napinsala ng drone ng Ukranya. Isa siyang mamamatay tao ng sarili niyang mga tao. Itinapon niya ang isang milyong sundalong Ruso sa walang saysay na pagdanak ng dugo sa Ukranya nang walang nakuhang estratehikong layunin. Isang milyong sundalo, dalawang milyong paa. Yan ang malinaw na patunay kung gaano kawalang pakialam si Putin sa kanyang mga sundalo. At habang mas marami pang mga sundalo ang ipinapadala sa mga misyon na walang balikan o inuutusang sumunod sa mga utos na alam nilang walang saysay, nagsisimula na silang tumangging lumaban. Ang nangyari sa Donetsk ay isa lang sa maraming insidente. Maaaring mapansin ni Putin na unti-unting nawawala ang kanyang kontrol habang tumatagal ang brutal niyang digmaan. Habang tumatanggi ang kanyang mga sundalo sa unahan na sumunod sa mga utos, kailangan ding harapin ni Putin ang mga pro-Ukraine na grupong partisano sa teritoryo ng Russia. Winawasak ng Freedom of Russia Legion ang sariling imprastruktura ng kanilang bansa habang si Putin ay pinagtaksilan mula sa loob. Malaking pagkawala ito ng kontrol at malalaman mo ang detalye sa aming video. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang video tungkol sa kung paano bumaliktad kay Putin ang kanyang pananakop. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood. Sa panonood.